So, pwedeng nangyari dahil sa isang switch. Ano pang paraan ang pwedeng uh, nangyari na ganito? May isa pang Alice Leal Guo, parehong birthday, pero ibang mukha. Uh, nakita nyo po kanina, finlash ko po yung NBI clearance uh, ng isang Alice Leal Guo, uh, birthday 12 July 1986. Pero iba po ang mukha sa Mayor ng Bamban. Uh, may chance po ba na nagkaroon ng switching? Uh, posible bang glitch sa sistema? Baka ibang tao talaga yan, ma'am. Hindi sa sistema ang may problema. So, baka ibang tao ito. So, nagkaroon ng switch. Pupwede, ma'am. Pero hindi ko masabi kung ano ba talaga ang nangyari dyan? So, pwedeng nangyari dahil sa isang switch. Ano pang paraan ang pwedeng uh, nangyari na ganito? May isa pang alis lealgo, guo, parehong birthday, pero ibang muka. Ang, ano ko lang ma'am, ang sistema ng pagkuha ng clearance, apply ka ng, ng clearance online, tapos babayaran mo, magkakaroon ka ng schedule, pupunta ka sa office mismo para kuhanan ka ng picture at saka biometrics, yun na yung fingerprint. Ngayon dahil siya ang nag-appear dyan, presume natin na siya mismo, yung nasa picture, yan yung nagpunta sa office. So kung yung alisgo na yan, magkaiba naman kay Mayor, hindi natin alam kung yung pangalan nga ay parehas na parehas, parehas na parehas ang date, ang mas maganda man, ma, natin dahil yung fingerprint magkakaiba talaga yan para ma, ma determine natin whether or not yung tao na yan at saka yung si mayor ay magkaiba. Tama po, importanteng mapaghambing yung mga fingerprints nila. Yes, And uh, so ang sinabi niyo rin po kanina, physically pumunta sa opisina uh, uh, ng NBI itong Alice Lialguo kasi letrato niya ay kuha sa NBI office yes. uh, pero pumunta din yung akala nating iniimbestiga nating Alice Lialguo personally kasi kinuha din yung uh, photo niya dun sa opisina pero pareho silang uh, nabigyan ng clearance Parehong pangalan, parehong birthday, magkaibang mukha, pero possibly on different occasions, pareho silang na ng clearance. Pero yung nakita ko lang, ma'am, yung itong sa right side ng clearance, ewan ko, ma'am, kung si Mayor meron bang clearance na talagang yung pangalan niya at yung mukha ay dumikit dun sa clearance certificate. Okay po. Magandang uh, hanapin din po namin 'yon dahil uh, lahat naman po tayong nagtatrabaho at pati tayong nagtatrabaho sa gobyerno ay may maya kailangan kumuha ng uh, clearance. Uh, so and uh, napakahalaga yung ipaghambing yung dalawang thumbprints uh, po nila. Pero sir, nag-aalala din po ako para sa babae na nasa clearance ninyo. Uh, yung either kapangalan ni Alice Lealguo o yung totoong Alice Lialguo. Ah, uh, Pwede po bang i ng NBI yung kinaroroonan nitong Alice Lialguo at kung siya ay buhay pa o patay na? Yes ma'am, pagbalik ko ma'am susubukan namin iyan, ma'am. Pa-report ko ma'am na papahanap natin, ma'am. Sal salamat po, uh, RD.